RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. w w w dot rent package dot com.
Kumusta sa lahat? Ako si Puck. Ingay ng tren. Ingay ng air conditioner. Ingay ng hangin. Ang mga problemang ito sa ingay ay ilan sa mga dahilan kung bakit hindi magrenta ng lugar ang mga mangungupahan. Kaya't ngayon ay magpapakita ako sa mga kasero kung paano pagbutihin ang soundproofing at malutas ang mga problema sa ingay. Upang magawa ang mahusay na soundproofing, ang pinakamahalagang bagay ay ang pumili ng mga materyales na may mas mabibigat na timbang o mas mataas na density. Kaya ang mas makapal na pader, mas mahusay na nakakabawas ng ingay. Pinakamainam na gumamit ng buong ladrilyo para sa panlabas na soundproofing at kalahating ladrilyo para sa mga panloob na partisyon. Kung ang pader ay hindi maayos at tinatablan ng tunog, may mga paraan pa rin upang mabawasan ang ingay. Lagyan ng mga acoustic panels sa dingding. Ito ay maganda at madaling i-install. O magdagdag ng mga acoustic foams upang sumipsip ng ingay. Gayun din, ay soundproof ang pintuan at bintana. Pumili ng mga labis na makapal na pintuang bakal. Magdagdag ng mga door brush seal sa gilid ng pintuan upang harangan ang mga tunog. Magdagdag ng isang door drop sa ilalim ng tabla ng pinto. Bukod sa soundproofing, pinipigilan din ito ang paglabas ng malamig na hangin mula sa air conditioner. Kung ang bahay ay nasa tapat ng isang kalye, dapat kang mag-install ng acoustic windows para sa soundproofing. Sa pamamagitan ng lima at saka limang milimetro, lima dagdag limang milimetro, walong milimetro, walong milimetro na nakalaminang kristal. Mas mahusay at hindi tinatablan ng tunog. Maaari ka ring pumili ng mga double-glazed na bintana upang mas mapabuti ang soundproofing. Sa isang maulan na araw, ta ang tunog ng pag-ulan ay masyadong maingay. Isaalang-alang paglalagay ng artipisyal na limpak sa lilim ng bubong o panlabas na unit ng aircon upang mabawasan ang ingay. Maglagay ng isang plastic na banig o makapal na alpombra sa sahig. Mapapabuti nito ang soundproofing at maiiwasang madisturbo ang mga nangungupahan sa ibaba. Mga tip.
Ang ilang mga kumpanya ng konstruksyon ay gumagamit ng mga hungkag na lose ng sahig na may mga bola ng styrofoam para sa mas mahusay na soundproofing. Ang ganitong uri ng lose ng sahig ay mas makapal kaysa sa pangkaraniwan. Ngunit maaari pa ring marinig ang mga tunog ng paglalakad at paglipat ng mga muebles sa bahay. Ang ingay ay sanhi ng alingawngaw. Upang mabisa ang pag-install ng daloy ng alingawngaw, maaari mong takpan ang lose ng sahig ng akustikong sapin. Kasunod, maaari kang pumili ng mga tahimik na motor pump, variable frequency washer ang machine at mga air conditioner. Bagaman may kamahalan, lumilikha sila ng mas kaunting ingay. O maaari mong malutas ang mga problema sa ingay sa pamamagitan ng mga sumusunod na pamamaraan. Halimbawa, ta ang motor pump sa itaas na bubong ay lumilikha ng mga ingay. Inilagay ito sa sahig upang ang alingawngaw ay malikha kapag nagpump ng tubig. Itaas ang pump, ayusin ito sa mga bracket, at magdagdag ng isang pad ng goma sa ilalim. Ang ingay ng pagpapatakbo ng washer ang machine. Maglagay ng mga akustikong tapal sa ilalim nito upang mabawasan ang ingay at yanig. Gayun din, ang aircon. Maaari itong lumikha ng mga ingay kung mayroong alikabok sa loob, kaya kailangan mo itong linisin palagi. Sa paggawa nito, ang problema sa ingay ay naayos. Bilang karagdagan, kapag ang mga kasero ay namuhunan ng mga ari-arian, bigyan pansin ng mga malapit sa daanan o riles ng tren. Magkakaroon ng mga low frequency na mga ingay at humahantong sa mababang occupancy rate. Panghuli, upang patunayan ang pagiging epektibo ng soundproofing, maaari kang mag-download ng mga app upang masubukan ang decibel sa dati at pagkatapos. Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.